Ang isa ko pang nakikitang advantage ng automatic is pwede kang maglagay ng isang sako ng bigas sa paa mo. Something na hindi ko nagagawa sa semi-automatic ko na motor. So ayan, Boss D R C E, no? Napakaganda ng comment mo kasi actually totoo talaga yan. Medyo mahirap talaga maglagay ng mga sako-sakong bigas if gagamitin mo yung motor mo para sa mga ganitong klaseng purposes. Kasi naman talaga, di ba, iba-iba talaga yung purpose natin ba't tayo bumibili ng motor. Yung iba ginagamit from place A to place B, yung iba ginagamit for daily work, yung iba din ginagamit for ganitong purpose na ginagamit yung motor para maglagay ng isang sako ng bigas para magamit and makatulong na din sa pamilya, di ba? Ako, na-experience ko to sa Honda R S one two five F I ko, and yung way na paglagay ko ng isang sakong bigas sa akin is linagay ko sa likod ko. Good thing lang nun is meron tayong top box na pwede magpigil sa likod or parang stopper niya dahil sa acceleration. And yung ginawa ko din is hinay-hinay lang talaga yung pagbiyahe ko mula sa bigasan papunta sa bahay namin. So, achievable naman sa semi-automatic but more convenient talaga pag automatic yung motor mo sa ganitong sitwasyon. So, shoutout sa'yo, Boss D R C E. And if gusto niyo ng ganitong klaseng content, you can follow me for more. Comment down below din yung thoughts mo or if meron kang suggestion or question na pwede makatulong din yung community natin. Always remember lang to ride safe and see you in my next video.